Yan guys, na nag-enjoy ang mga kids with Nanay Maripi. Nag-beach saglit bago kami uuwi ng Cotabato.
Hello, si Joy, anak ko from Korea. <laughs> Oh.
Panyang sila tanan, nay.
Pani kay diri magkudaksa.
Sige.
Oh. Si Maylin, Kudaker. <laughs> Kamong duha, kamong duha be. Kamo sang duha kay gibidyo nako. Padul sa dito. Eh! <laughs> Nagawayan ng dalawa oh. <laughs> Dalawa na kong mga anak, si Maylin at si Joy. Ah, si Kahibi ang panganay, si Maylin ang pangalawa, si Joy ang pangatlo. <laughs> Oy, talaga. <laughs> Ayun ang dalawang mga mga ba- bata batuta oh. Ayan. <laughs> Ang mga dalawang bata batuta. Oy. Oy, anong ginagawa niyo diyan? Ah, what are you doing, baby? Baby, what are you doing? Yeah. <laughs>
Nanay.
Yan, family bonding, Del Puerto family. Ay! <laughs> Sama ka, Joy. <laughs> Ayaw, Joy ba? <laughs> Yan, si Kahibi Marvin at si asawa ng mekaniko. Hello! <laughs> Yan, mga anak ko. <laughs>